Umaabot sa floor ang brake pedal. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron na namang concern, no, na naitag sa akin, ano, at ang nagiging problema ng kanyang sasakyan ay pag umaapak siya ng preno, dumediretso hanggang sa flooring, no, na supposedly ang normal naman is dapat kalahati lang o dapat hindi yan sasayad sa floor ng inyong sasakyan. Okay. So now, ano ba yung mga posibleng problema sa ganitong klase ng scenario, no? Well, may dalawang possible scenario. Number one, may problema ka sa brake fluid. Pwedeng wala ng brake fluid yan or tumatagas ang iyong brake fluid. And number two, pwedeng may problema ka sa iyong brake master. Okay, so ito. If you will experience this kind of scenario mga paps, ah, I highly recommend eh, itabi nyo na kagad sa pinaka-safe na lugar. Okay, kasi nga, there's a tendency anytime soon, mawawalan ka ng preno. Okay? Kung sakali man, no, na gusto mo pa rin iuwi o dalhin sa malapit na shop, medyo dahan-dahan na yung takbo. At iso, ito ang tips ko naman sa inyo, no? Ako, I highly recommend, wag nyo sanang itatakbo. Pero kung talagang no choice, wala talagang ibang magsa-service, wala kang choice, medyo dahan-dahan yung takbo. Control lang ang takbo. At uh, wag nyong bibiglain yung preno. Kumbaga, ang apak niyan dapat dahan-dahan lang. Okay? Para kumapit yung preno. Or yung iba, kailangan mong i-pump ng mga two to three times bago mo ibababa. Ito ah, uh, on experience, ganito kasi most of the time ang mga experience dyan. Halimbawa, nasa traffic light ka, nakahinto yung sasakyan mo, nakaapak yung paa mo sa brake. Supposedly, di ba, kalahati lang. Now, pag napansin mo na uma dahan-dahang bumababa o nagsisink yung preno mo o brakes mo, well, may problema ka niyan, paps, no? Hindi yan normal. At uh, isang senaryo dyan, ano, pag bigla mong inapakan yung preno, ba, tumatakbo ka, bigla mong inapakan yung preno, biglang umaabot sa floor na hindi humihinto yung sasakyan, delikado yan, no? Kaya, if ever na may experience nyo to, eh, be conscious na kagad o itabi nyo na kagad if ever paservicean ninyo para maayos. So yun, ano ba yung dalawang posibleng problema? Sabi ko nga, brake fluid. Now, if you will experience ito na itabi nyo na yung sasakyan, ano? Check ninyo yung brake fluid ninyo yan sa iyong engine bay, ano? Check mo kung kumusta ba yung dami, kung naka-full pa ba. Kasi kung sakali man na kumalahati o one-fourth na lang ang laman, there's a tendency na tagas ang iyong brake fluid. Kasi sabihin na natin kung sa hundred percent yung full, kahit numipis ang brake pad mo, hanggang eighty percent lang yung mababawas dyan. At pag kinargahan mo ng bagong brake pad yan, eh magiging hundred percent ulit yan. Okay? So kung napansin mo na nasa kalahati na or nasa one-fourth na yung laman ng iyong tank o yung iyong brake fluid tank, I advise, no, pa-check mo yung iyong mga fuel, ah, yung mga, ah, brake line mo, no, at yung mga gulong mo. Minsan mapapansin mo magkakaroon niya ng parang mark na parang basa. So possible yun, dun tumatagas sa side na yun, ano, or baka yung iyong mismong line is may tagas. Okay, so yun, isa yun sa mga dapat nating i-check. And number two, yung nga, posibleng may problema ka sa brake master. Dito sa brake master, well, kailangan mo talagang ipa-check to. It's either papalitan yan or bibilhan ng repair kit. Well, syempre, mas mura kung repair kit lang. Pero kung sakali man, eh, kailangan mo siyang palitan kung wala ka talagang mahanap na repair kit. Kasi hindi lahat ng kotse may repair kit. Yung iba talagang bibilihin mo ng buo. At yung price, syempre, may kamahalan, no? So, itong recommendation ko, kung sakali man, ano, kung makakabili ka ng bago, ng original, yun yung pinaka best option. Okay din naman yung repair kit. Okay din naman kung makabili ka nung, ah, medyo second hand na good pa. Pero as much as possible, medyo iwas tayo sa yung mga replacement. Although pwede rin naman kung walang-wala talaga, replacement is good option din, ano. Pero nasa sa inyo kung anong diskarte ninyo kasi may kamahalan talaga yung original. Okay, halos kumakalahati yung presyo ng replacement dyan, ano. So, ating repair kit, syempre mas mababa yon. So, nasa sa inyo kung ano yung best option ninyo. So, ganun man, ganun na lang mga paps, ano, kung sakali man, ano, na mai-, mai-encounter mo to, yun yung dalawang parts na pwede mong i-check. Ah, isang advice ko na lang dyan, kung sakaling gusto nyo, decided nyo nang itakbo yung sasakyan, ano, o i-, itakbo pa rin yung sasakyan, dahan-dahan yung takbo and alalay lang sa preno. Kasi pag yan ay binigla mong apak, dun pa hindi kumakapit yan. Kaya ang apak dyan, dahan-dahan or pinapump ng konti hanggang sa huminto. Okay? Sa matic, medyo delikado yan eh. Kaya pag matic, medyo, medyo ako hindi ko na i-advise na itakbo eh. Kasi umaanda, kumbaga dapat ma-neutral mo eh. Pero sa manual, hmm, pa pwede. Pero hindi ko pa rin talaga i-advise. Okay? So yun, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, no, na may regard sa brakes, no. Okay, ah, ano ba yung, an-, ano ba yung recommended mo na brake fluid? Okay, ang recommended kong brake fluid, ma-, any brand naman, okay naman yan. Basta sundin mo lang yung dot na recommended sa kotse mo kasi meron dot three, dot four, no? So makikita mo yan doon sa may, ah, brake fluid cup, may recommendation doon kung ano yung okay sa kanyang brake fluid. So yun yung i-check mo. Halimbawa, nakalagay doon dot four yung recommended. So ang bibili mong brake fluid ay dot four. Okay? Kung dot three naman, so dot three yung bibilin mo. Okay? Yun. And next, ano yung marirecommend mo na brake pad? Hmm, syempre, original. Yung galing kasa talaga, yung most recommended, ano? Although, kung Mirage ka, kasi maraming nanonood sa atin na Mirage, ang pinaka-recommended ko dyan na maganda alternative sa original is yung L K C. Yan, maganda yan, magandang brand yan. Kasi yung ibang Preno medyo maingay o medyo matigas. So, ay yung L K, L K C, subok na subok ko na yan, ano. So, yun mga paps, no. Then yun, ano ba yung tinatawag na lusot preno? So, ito na yun. Ito na yun, yung na-vlog natin. Ito yung tinatawag na lusot preno. Yung pag binigla mong apak, lulusot yung preno mo. Kumbaga, hindi hihinto yung iyong sasakyan. So, kailangan mo pang i-pump para huminto. Yung iba, worse, pag hindi mo na ma-pump, eh, sadly, wala na. Hindi mo na mahihinto yung sasakyan mo. So, uh, diskarte mo na kung paano mo maihihinto yung sasakyan mo, no? Kung i-neutral mo ba, tataas mo ba yung handbrake, uh, focus ka ba sa steering. So, depende sa'yo kung ano yung uh, sa senaryo, no, na magagawa mo dun sa time na yon. Kasi hindi natin masabi paano kung uh, kailangan na kailangan mo ng pumireno, di ba? At bigla ka nawala ng preno. So ano yung pwede mong gawin? Actually, may vlog akong ganyan eh, na medyo controversial nga sa iba kasi nabanggit ko doon na pag automatic, neutral mo, taas mo yung handbrake, pero kailangan mo munang pabagalin yung sasakyan bago mo yung gawin. Okay, kasi pag umaandar ka ng mabilis at bigla mong tinaas yung handbrake, there's a tendency na imbis na huminto yung sasakyan mo, pwedeng umislide yan or hindi mo siya makontrol. So lalo kang posibleng maaksidente, no? Kaya nga ang isang advice dyan, focus on the steering wheel, siguraduhin mo na tama yung steer mo, tama yung ginagawa mo, umiwas ka sa mga posibleng tatamaan na mas maraming mga aksidente. Kung maaari, eh, itama mo kung saan mo man na hindi ka makakaaksidente ng iba. Pero yun, so yun mga paps, no? So kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps. And kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba ng video, at sa Facebook, click mo lang yung follow sa taas. Sa TikTok, click mo lang, click mo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.